Hello YouTube! Nagbabalik na naman itong si Luis Daniel Vlog sa panibagong kabanata ng ating video, mga kaibigan. At syempre, nagbabalik ako sa aking pagre-reaction vlog dahil walang pasok. Walang pasok guys na naman. Grabe, mag-iisang linggo na tayo walang pasok ha. Mag-iisang linggo na tayong walang pasok dahil sa pag-ulan ng habagat. Ngayon magre-reaction video tayo ng mga katatawanan naman mga kaibigan. And ano pa hinihintay natin? Let's go! Let's start! Uy, wait lang. <laughs> Ano pa hinihintay natin? Let's go and let's start now. At ayan, ang ating re-reactionan ngayon ay Facebook Reels. <laughs> At libre naman tayong tumawa. Ito yung mga ano lamang sa F Y P natin lumalabas. At let's go, samahan nyo ako. Reactionan to. Katatawanan na Facebook Reels, mga kaibigan, mga kababayan. At ano pang hinihintay nyo dito lamang sa Luis Daniel Vlogs. Mag-like, share, and subscribe na kayo mga kaibigan para sa mga bagong mga video natin. So sana natin pag may pasok, wala akong reaction video ha. Kasi alam nyo naman busy tayo. Ngayon hindi tayo busy. Alright!
Profession law?
Wala pong choices.
Mag-push up ka dyan at mag-TESDA ka na lang. Cadet, what created the criminology profession law?
Grabe, pinag-push out. Push out, push out.
Wala.
Tumitingin siya ng pandesal. Tina. Putok! <laughs> Ano ba yan? Walang joke na mukha yan. Ate! Oy, sino?
Uy, ano pinapanood mo?
<laughs>
Yun nga. Yun ang nga bang sinasabi ko eh. Di ba sa linggo pa naman, may pagkakataon ka pang umurong. Sabihin mo na lang, naka-schedule ka sa clinic.
Nga pala guys, sinamon kasi nitong baste na to, ang si General Torre, at ayan na nga, mag, maglalaban na tayo at kaabang-abang ang, ang paglalaban na ito mga kaibigan.
Kaabang-abang talaga. Dahil sa Araneta Coliseum daw gaganapin ang suntukan one on one twelve rounds. At syempre, sa linggo yan. Let's go, abangan natin yan. <laughs> At sunod naman natin video.
Kung mahulog ka wala akong kasalanan, sana di ka na lang dumalo.
Uy!
Malinaw naman sa'yo na di ako magiging sa'yo.
Grabe, nag-cutting agad first day of school pa lang.
Kung mahulog ka wala akong kasalanan, sana di ka na lang dumalo.
Walang joke na yan. Nag-cutting agad first day of school pa lang. Ay, nako.
Malinaw naman sa'yo na di ako magiging sa'yo. Kung mahulog ka wala akong kasalanan, sana di ka na lang dumalo.
Cutting agad siya eh, na?
Malinaw naman sa'yo na di ako magiging sa'yo.
Aking kaibigan na sa
I'm just guided.
Ano ba yan? Right.
Kining akong kalami og ka-sexy, mosakay lang og Rosie, never.
Bading na yan.
Porlon diretso kay mura nakagibal samar, lungon lay kulang nimo ba?
Sinuntok!
Pansak tax panson.
Bisaya!
Kining akong kalami og ka-sexy, mosakay lang og Rosie, never.
Sexy daw siya. <laughs>
Porlon diretso kay mura nakagibal samar, lungon lay kulang nimo ba?
Sinuntok!
Pansak tax panson.
Yan, gawa tayo ng ano, merienda.
Ano ba yan?
Mga tingnan mo.
<laughs>
Ayan.
Kining
Yan.
Hindi lahat ng gusto mo makukuha mo! Talaga ba? Eh bakit nakuha kita?
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka.
Ano ba yan? Masyado naman maano ito.
Nalalagas daw ang hair ni Madam at talagang numipis na ang hair niya dahil sa sobrang stress.
Uy!
Tapos natanggal pa siya sa
Grabe naman. Grabe naman pusa to, nakawig pa. <laughs> Ay.
listahan ng four piece. Nangalahati agad ang isang pouch ng pang-rebond mess heart sa buhok ni Madam. Tatlong ulo ba naman ang katumbas ng hair?
Walang joke na pusa. Ay, maganda pusa orange siya.
Nalalagas daw ang hair ni Madam at talagang numipis na ang hair niya dahil sa sobrang stress.
Yung pusang gala.
Tapos natanggal pa siya sa listahan ng four piece.
Sinusuklayan pa.
Sa mga nahihirapan nga dyang magluto ng sisig, ganito na nga yung pinabilis na paraan. Kaya isave mo na to para hindi ka na din naubusan ng idea ng ipapaulam sa pamilya mo.
Wow naman, sisig.
Meron nga ako ditong isang kilong giniling na karne ng baboy. Prito nga lang natin itong giniling pero wag natin itong lalagyan ng mantika. Hayaan natin tong maprito sa sarili niyang mantika dahil magmamantika naman yan mamaya. Dito, halo nga lang tayo.
Pangarap lang kita.
Ayoko ng Binondo dito. Pwede ba? Mayon Skyline. Ano ba yan? So tayo, hindi nakakatawa yan. Nangyari.
Geng, geng.
Geng-geng. Geng-geng daw. May nag-wish ka pero madami ka problema.
Sana, sana kunin na lang ako ni Lord.
<laughs> Walang joke na bata yan.
Ito ang mga unang mga panukala natin. Ito.
Patingin ako yung drawing mo.
Gunting yan.
Ha?
<laughs>
Gunting ba yan? Patingin ako. Patingin. Anong ginaya?
Gunting da. <laughs> Parang buto. <laughs>
Kinabahan ako sa drawing.
Parang titing kusot.
Patingin ako yung drawing mo.
Gunting yan.
Ha? Gunting ba yan?
Gunting daw. Yung bata parang ano pa yun. <laughs>
Patingin ako.
Ayan na! Nararamdaman niyo ba? Ha? Anong amoy? Anong amoy?
Anong amoy?
Sabihin niyo kung anong amoy? Hindi kayo sasagot kung anong amoy?
<laughs>
Umaalingasaw? Umaalingasaw?
Maalingasaw daw. Yun yung ano eh, no?
Patingin ako yung drawing mo.
Gunting yan.
Speedboat. Grabe, bumaligtad. <laughs> Speedboat daw sa Talim Island. Uy, mabilis dyan yung kay ano ha. Mga kaisla natin dyan, shout out.
Hindi na makalaya, di nagdalaw mo ko
Vibes. Vibes in Pasig daw.
wala mang na.
Binigyan mo. Binigyan mo ng beat ang nanay mo. Ano ba yun?
Taon mo, Jim, ay? Sige na mo lang mukaon, Jim. Wala, daghan na kay hugason, daghan kay diri hugason, daghan kay wa mo kalaba na inyong eskwelahan.
<laughs> Nabato ng kaldero. Nabato ng kaldero, mga kaibigan.
Taon mo, Jim, ay?
Ay! Sabi ko na, Barbie! <laughs> Yung pinilit ka mag-basketball kaysa sa P E. I-shoot mo na raw ang ball. Welcome to the M R T.
Welcome to M R T three.
Wow naman.
This train is going to Taft Avenue. For your safety, please hold
Ayun yung gumagana ng tren, ano? Yung Dalian train na hindi napagana noon.
M R T train Avenue.
Napagana na ngayon. Very good.
For your safety, please hold. Welcome to
Dami kong pinagdaanan at hindi yun madali.
Ba yan? Avocado. Nico Avocado.
Pero
May anak ka babae talagang daddy's girl. Daddy's girl daw. Bakit? <laughs> Nilipat yung ano. Nilipat yung pagkain eh, no?
Ano
Okay, everyone, so today we are going to talk about the
Ito naman, estudyante mong recess lang yung nasa isip palagi.
different measures of central tendency.
Ano ba yan? Baka puro pagkain yan. <laughs> Tatakas pa lalabas eh. No?
Okay, everyone, so today we are going to talk about different measures of central
Tumakbo eh, no? Grabe. <laughs> Hinabol pa ng teacher.
Okay, everyone, so today we are
Wow naman. Milo Oreo Milky Drink. Bakit naman ganyan yung kanta? <laughs> Pusang gala. Alright, let's go. Next. Robinson Supermarket pa na ano yan. Tapos yung tugtog pang ano eh, no, put. <laughs> Putik na yan. Pang malungkot. Ang patay yata yun. Ano ba yan? Kinagat. Baka marabisan ka pa niyan.
Meron ng pork lechon belly dito sa may Cainta Parola.
Wow naman.
Kakaiba to ah. Meron ding fried rice sa kabila.
Grabe naman, nakakatakam.
Dito to sa may tapat ng Save More. Sa may Parola sa Cainta Rizal. Pagdating ng nine P M, nag-o-open na yung mga street foods dito. Pero ang pupunta natin is itong Crispy Pagmamahal.
Nakakatakam naman.
Nung pumunta ako, mahaba yung pila dito eh.
Nakakatakam naman, kaibigan.
Parang isang buwan pa lang daw sila nakapwesto dito. Tapos tignan nyo kung gaano ka-juicy
Ako yung pinagbigyan ng pera. Ayan.
Please, could you find a way to let me down slowly?
Ano ba yan?
Bathalang Emre, nagmamakaawa
Me sa katabi ko pag math subject.
ako sa inyo. Tulungan niyo ako pagkat hindi ko na kaya.
<laughs> Yung pre-cal, ano?
Hindi ko na kaya.
Pre-calculus, pre-calculus yan.
Bathalang Emre, nagmamakaawa ako sa inyo. Tulungan niyo ako pagkat hindi ko na kaya.
Yung mga math talaga eh, no? Pasakit sa ulo.
Teka lang, alam ko yung tugtog na yan ah.
First concept.
Tang ina.
<laughs> Ayos, naka-solar. Oh. <laughs> Buti naman may ano, ma merong ano, magaling siguro to mag-invento, mag-invent. Magkutingting. Naka-switch pa, oh. <laughs> Switch ng ilaw sa bahay. Tapos naka ano, metro ng kuryente. Ayos to, metro ng tubig, oh. <laughs> Sa motor nilagay isahan.
Teka lang, alam
Grabe naman yan, date sa simbahan.
Nangyari. Pinagtagpo talaga hanggang uwian. <laughs> Ano ba? Nagkiss ang dalawang lalaki. Ah!
Nothing beats a Jet two holiday.
Uy, ayos.
And right now, you can save fifty pounds per person.
Lakas ang trip ng aso, nasa bubong ng <laughs> tricycle.
That's two hundred pounds off for a family of four.
<laughs> Walang yung ba?
Bakit ka late?
So hanggang dyan na lang muna ang ating uh, ano ngayon mga kaibigan, mga ang ating uh, reaction video. Like, share, and subscribe mga kaibigan. Let's go.
Bakit?
Diyan na muna ako mag uh, ano, magtatapos ng ating uh,
Pagsamahin mo. Pagsamahin mo na.
ng ating uh, reaction video na katatawanan. At dyan, paalam muna mga kaibigan, pasamantala muna magpapaalam ang inyong vlogger na si Luis Daniel Vlogs. And see you. Bye-bye.